Hola mga friendship! Naghahanap ka ba ng pabahay na environmental and utility friendly? Well, yes, ito na ang inaantay mo. Presenting Liora Homes. Alam mo ba na ang Liora Homes ay may libre ng tatlong solar panel? Ito ay nakakapagtipid ng up to thirty percent ng iyong Meralco bill. Tama yung narinig mo, friendship. Up to thirty percent at libre ang solar panel na to. Bukod dyan, meron din silang libreng rainwater collection system na makakapagpatipid naman ng water bill mo ng up to thirty-five percent. Bongga! At heto pa mga friendship, alam mo ba na mas malaki ang size ng lote na to compared sa standard size ng townhouse dahil ang lot area niya ay fifty square meters at ang kanyang floor area is forty-four square meters and meron ka ng lot for parking, o di ba? Alam mo ba na meron din kaming libreng screen door and screen window dito para maiwasan ang pagpasok ng mga lamok na nagsasanhi ng dengue. Ano pang inaantay mo mga friendship? Meron kaming libreng tripping dito sa Liora Homes.